Uuwi ng probinsya, ganyan. May iba na nagsasabi, oh, nasa Canada na kayo, uuwi pa kayo. Ganun. Kumakain na naman si Dadong, huling-huli. Dito na naman kami sa kapehan. Yan ang aming kape, yung kalat namin. Si Dadong malapit na matapos.
Iyan ni ano, Mang Tim.
<laughs> Nandito kami kay Mang Tim. Yan o. Yan, kachikahan namin si ate ngayon lang. Sabi niya, parang pagod na pagod daw siya. Ay, aray. Sabi ko sa kanya, ate, wag mo isipin yung pagod. Isipin natin yung bayarin.
<clears throat>
<laughs> Na pa na?
Ganun talaga.
Tawa si Dadong. Mas importante na ano, na isipin natin yung bayarin kaysa yung pagod natin kasi hindi tayo makatawid ng isang buwan. Yung bayarin laging ano eh, walang ano yon, walang preno yon, tuloy-tuloy yon.
Monthly cycle yan.
Relate sila ni Dadong kasi sabi ni Dadong, oh, sa akin din eh, yung balikat ko din masakit eh. Puro sakit ng katawan yung iniinda. Wala masyadong, ayan na, dumadami na yung tao dito sa aming hideout ni Dadong. Ayan. Papang bilis ng panahon. October, alam mo, biruin mo nangangalahati na yung October ngayon.
2 months na lang, ano?
No?
December na. Ah, 1 month. Oh, 2 months na lang.
Anong 2 months na lang? 1 month na lang, December na. 2 months na lang, Christmas na.
Mm.
Ay nako, ang bilis. Parang ano lang, parang dumaan lang yung ilang buwan. Dumaan yung spring, summer, bigla na lang ito na.
<clears throat> Kailan lang tayo nag-camping?
Mag-winter na naman.
Kailan lang tayo nag-camping-camping, ano? Ngayon, ano na.
Ang bilis talaga.
Ayun, tag-snow na naman.
Siguro mga before Halloween, baka mag-snow. No? Kabilis ng panahon talaga.
Hindi naman siguro.
Oo nga. Mahirap pag kayo may snow tapos mag-Halloween. Hindi masyado makalaboy yung mga bata.
Yung mga ba? Yung bata mag-iikot.
No? Sa ngayon, hindi kami siguro mag-trick or treat kasi si Denise sabi niya, ayaw na niya.
Ayaw niya na.
So, bale, siguro, tayo naman yung mamimigay ng mga candies.
Big girl. Feeling niya kasi big girl na siya eh.
Hindi, tsaka ano, nakakapagod daw na yung mag-iikot. Kasi nung nakaraan, hindi siya nakapag-trick or treat. Nang may sakit siya nun, diba? Eh, parang ngayon, si Dado mag-wig. Lagyan ko to ng wig. Tapos, siya yung mamimigay ng candies dun sa entrance. Dalawa sila ni Denise.
40 minutes din tayo dito ah.
Oh, ang tagal na namin. Saglit lang. 40 minutes na agad kami dito. Tara muna sa Shoppers. Siguro parang yun yung feeling ni ate pa kasi parang routinary yung gawain dito, no? Yung parang trabaho bahay lang. Walang ibang ano ba, hindi ka naman, kumbaga siguro hindi rin siya nakakapag tipong walking-walking na mag-exercise na, mga ganun. Kasi,
Oo, ano. Everyday cycle niya ganyan. Bahay trabaho lang.
ganun lang talaga. Sabi niya, feeling ko parang nauupos ako, sabi niya. Siguro, stress din siguro, kaya ganyan. Di ba ganun pa? Yung ginagawang <laughs> feeling mo din, ano?
Pa, sa trabaho, okay lang naman. Kaya rin naman yung trabaho. Kaya lang yung everyday lifestyle na parang ano ba, ito na naman ang gagawin mo. Wala kang ibang extra work na para yung outdoor activity.
Mm.
Di ba sa atin, kahit pagod ka, punta ka lang sa labas.
Garden, mga ganun. Kasi may iba kasi pagka once na nagkukwento kami about sa gustong buhay namin na balang araw uuwi ng probinsya, ganyan. May iba na nagsasabi, oh, nasa Canada na kayo, uuwi pa kayo. Ganon talaga.
Hindi mo naman maano yan. Opinion nila yan eh.
Oo nga, hindi, I mean, siguro hindi nila maintindihan yun na yung tao minsan, after ilang years na nandito sa ibang bansa, may ano talaga na gustong bumalik kung saan nanggaling, 'di ba?
Hindi kasi,
May ganun. So, May iba din na siguro nagustuhan na nila dito. Gusto nila hanggang habang buhay nandito sila.
Minsan kasi ang iniisip ng tao, yung medical lang, free. Bakit natin paghandaan? Given na yan ang sakit eh. Andun na yan eh. Pero minsan, habang buhay pa tayo, isipin din natin yung kasiyahan natin kung saan tayo masaya.
Oo nga.
Kailangan i-ano din natin, i-enjoy din natin yung mga natitirang panahon natin kung <laughs> hanggang kailan man tayo <laughs> di ba?
Kung ano yung gusto ng puso mo, yun ay susundin mo.
Mamuhay ng tahimik.
May ganon.
Kasi time will come, yung anak natin, ano naman yan, sariling buhay na rin naman yan, hindi na natin makasama yan. Tulad din natin yan, na tayo nawalay sa magulang
Matik. Eh, hindi pala.
natin, di ba? Nandito tayo, sila nandun sa Pinas.
So, dito muna kami sa Shoppers.
Hanapin ko muna yung ano ko kasi baka makalimutan ko.
Oo nga. Daming nakasale ngayon, oh. Ang dami nating toothpaste pa, eh, no? Toothbrush, Papa.
Ito siguro, no? $2, $3 lang. Colgate, Colgate ito.
Dati siyang 5 o naging 3 na lang.
Colgate. Ano yung ano niya? 20. Barcode niya. Parang hindi to ah.
4-5 ang dulo. 4-5, 4-6, 4-8.
4, 5.
Oo. Saan yung mga gamot? Andito yun pa. Ito.
Ang kids yan eh. Hindi ba? Cold cough.
Ayan.
Flu. Cold cough and cold.
Lagi kang ano eh, Robitussin eh.
Flip.
Mucus and phlegm. Ayun.
No.
Kita ma? Doon yun kasama ng mga... Hanap kami ng apple cider vinegar.
Balsamic yan ah. Ano?
Thank you. Thanks. Ito lang nabili namin. Ganyan.
60 na to. Isang shampoo, isang conditioner. Ano pa yan, Papa? Gamot. Toothbrush. Tsaka ano yan. Wala.
Maliliit na item pero mahal na.
Aray. Maliliit na items pero mahal. 60 na to. Discounted pa. Hindi kasi may gamot siya eh. Medyo mahal. Kaya minsan kung ano lang, ayoko rin dumaan ng mga bilihan. Kasi, alam mo yun, <laughs> ano naman, kailangan naman, kaso lang, alam mo yun yung parang madadampot ka na naman ng ano, makakadampot ka ng extra.
Extra. Ganun talaga.
Kasi sayang minsan, 'di ba, sale. Pero ano naman, mga basic lang naman, mga toothbrush, toothpaste, mga ganyan. So, kailangan naman siya. Pero I mean, minsan, parang, alam mo yun, parang ang gastos na pag napadaan ka ng grocery store. Kaya madalas parang ayoko nang dumaan.
Ganun talaga, te.
Oo nga.
Tatrabaho tayo para sa needs natin.
Basic lang naman. Hindi naman kami yung tipong namimili talaga ng mga...
Kaya, pero hindi ka naman nagko-complain.
Hindi naman.
Akala ko nagko-complain ka eh. Huwag ka mag-complain kasi kailangan natin yan.
Hindi naman ako nagko-complain. Ang ano lang, minsan parang naisip mo, ay, yun na pala yung napamili ko.
Yan na yun.
Dito, ano, mabilis lang yung <laughs> pera. Mabilis maubos kasi ano eh, lahat kilos mo, kailangan mong bilhin, kailangan magbayad. Sa bagay, kahit sa saan ka naman, ganun talaga eh, no?
Sasa.
Araw-araw na pamumuhay. O, putol ng kahoy. Uy, ang ganda ng puno. Tuwan-tuwa, oh.
Yan ang sinasabi ko, street na ilang city yung parang puno. Sila. <clears throat>
Oh. Ito na pala yung sabi kong tinapay na gagawin kong pudding. So, na-sliced ko na siya, maliliit. Tapos, meron ako dito, fresh milk. Tapos, nilagyan ko na ng itlog. Bali yung itlog 5 piraso kasi medyo madami yung tinapay natin.
So, minix ko na yung eggs dyan. Meron tayong butter. Meron din tayong condensed milk. Vanilla. Ayan yung sugar, niready ko na. Pero adjust na lang natin mamaya kasi medyo madami yung ating tinapay. Meron din tayong raisins. So, i-mix na natin yung ating, eto muna, yung mga liquid pala. So, i-mix na natin yung gatas, yung eggs, nandito na. Lagyan natin ng, ito yung ating butter. Ayan. Add natin yung condensed. Mas maganda kasi yung condensed instead na sugar kasi mas malambot yung pudding. Ayan. So, ano lang muna. 1.5 lang muna na condensed. So, nandito na yung ating condensed milk. Lagyan natin ng sugar. Add din tayo ng vanilla. Tansyahin ko na lang. Kasi kada recipe, 1 teaspoon. So, bale, siguro mga 3 recipe ito. So, tansyado ko na lang yung dami ng ating ingredients. Kasi itong tinapay na to, dapat yung isang recipe, mga ano lang siya, 10 to 15 pieces na slice ng bread. Kaso lang ito kasing tinapay na binigay sa akin, alam mo yung hindi siya na-sliced, kaya tinansya ko na lang. Ayan. Mix muna natin. Baka umapaw kasi sa mixing bowl ko. Kaya tansyado lang. Ayan. Tapos ilipat na natin dito. Mix na natin. Ayan. So pag medyo dry yung inyong tinapay, pag nilagay nyo na yung liquid, add nyo lang ng evap para hindi madry yung pudding. Dala. So, ganyan siya. Medyo dry, ano. So, mag-a-add na lang ako ng fresh milk. Tapos, tikman ko na lang tamang tamis niya mamaya. Bago natin siya i-bake. Ililipat ko pa to sa baking pan. Dito ko lang siya muna imimix para mahalo siya ng mabuti. Ayan, oh, dry. Kasi medyo madami nga yung aking tinapay.
Na-mix ko muna na maayos. Ayan, ganito dapat yung itsura ng mixture nyo. Para hindi siya dry pag binake. Yan. So, dahil okay na yung mixture natin, dagdag natin tong ating raisins. Lagyan lang natin ng raisins. Yan, tansyahin lang natin kasi yung iba ayaw nila na madami. Oh, pwede na yan. Yan, okay na to. So, ililipat ko na siya sa ating baking pan. So, yan, nilagyan ko lang ng butter yung ating baking pan bago natin ilipat dito yung, ayan, yung ating mixture na pudding. Yan, dinamihan ko kasi nung nakaraan gumawa ko, tumikit siya. Pero for sure, talagang dumidikit naman talaga siya. Yan, pwede na yan. Kasi naka-on na yung ating oven. Lipat ko na lang. So, ayan na, oh, nalipat na natin sa baking pan yung ating pudding. So, pagka na-preheat na yung oven natin, bibake natin siya ng up to 40 minutes sa 350 degrees Fahrenheit na temperature. So, yun. Wait na lang natin. Ayun, ang ating pudding. Ayan, no. So, bali umalsa siya, pero mamaya pag nag-cool down yan, medyo bababa yan. Ayun, no. Ganda. Ayan na po yung ating pudding. Mainit-init pa. Ayan, palalamikin ko lang kasi medyo basa pa yung gitna niyan eh. So, tama lang yan mamaya-maya na dumating si Dadong. Tapos, pwede na kaming, meron na kaming pangkape mamaya. Ayan. Ito na yung pudding na inislice ni Dadong, oh. Masarap daw eh. Yung tsaa niya, ayan, nakaready na. Up.
Masarap nga yan, oh. Lambot.
Sarap. Masarap.
Sarap na. Bigyan niya yung kapitbahay namin na nagbigay. Nagbigay ng tinapay. Dagdagan mo.
Yan. Hindi, paano parte ko para equal ba sila lahat?
Kasi lima sila doon.
<clears throat> Ay, binibili.
Lambot, no?
<clears throat> Kaya hinahanap ko lagi yun sa bakers na yun, yung ganong ano.
Yung ganong klaseng tinapay.
Hindi yung bakers ba yun? Ah, Foodman.
Bakers nga.
Tama, tama. Kasi yung isa Foodman pala, no?
Namiss daw niya yung pudding na binibili namin dun sa Bacolod dati. Yung Bakers.
Kapag ano, naalala ko to, yung naalala ko yung nangungonstruction ako, tapos may dumadaan na ganito. May nagbebenta dun sa ano eh.
Galing Bakers?
Oo, binibili niya sa ano, bakers, tapos binibenta kay
Ah, kasi balot-balot yun eh, no? Yung parang individual na nakaslice.
wala tayo panungkit dito.
Lambot, no?
Spatula. Plastic. Kunin.
Yan.
Yung ilalim niya kasi.
Lambot, no?
Sobrang lambot niya, sisira siya.
Pero yun yung magandang pudding talaga. Kasi na maganda yun, yung nakaset siya. Mababasag kasi pag hindi nakaset. Ready nyo na po yung kape nyo, oh. Ay, si Dadong, ito na yung tsaa niya eh. Ayun. Ganda ng pagka-bake, no?
Ikaw magpa-order ka ng isang ganan, magkano?
Ay.
Alam mo yung si kasamahan ko doon na one time ginawan mo siya? Favorite niya to.
Oh, pero yung time na yun, hindi pa ganyan kalambot yung gawa ko nun.
Pero
Na? Dati?
masarap na rin naman.
Oo.
Tsaka, sabi nga niya, kapag may order ka, sabihin mo ako.
Order talaga? Pudding? Order? Talaga?
Kasi favorite nga niya.
Eh, kaso nga, yung iba ba mag-order din? <laughs> Lahat na lang eh, no?
Hindi, special order. Siyempre kapag yung mag-message sa'yo, for example,
Ah! Ah! Muntik na yung aking tsaa.
na order siya ng ganito. <clears throat> Ito, sawa na sila nito. Ang laki ng slice na yun.
Di ba meron na silang pangkape? Ayan. Sabihan mo si Jason, daanan niya dito.